Kuha tayo pananim na.
Oo, dali mo na.
Ayun, ang sexy naman ng aming baby angel, oh, tamo.
O, samantalahin mo na habang maluwag pa ang, ang ano ni nanay.
Hello. Ayun, oh, tamo, oh. Ayun, kuya da, kuya, oh. Pero usog. Ay, ano to? Naku po, may pangalawang bill na tayo. Nagdodoble na. Atching, pero sipon po. Atching, pero sipon po. <laughs> Ayan, sige, kuha na kayo ng inyong mga pananim.
Oo, sayang.
Kasi sayang nga eh.
Ano to, atis?
O, kahit ano yan, inano ko yan, kasi lilipat ko doon. Hindi ko alam kung ano yan.
Atis po to.
Atis? Talaga? Tingin.
Atis po yan.
Saan banda rito ito?
Ito po, atis po to. Ito langka po to.
Hmm, ayan, magaling pala.
Ito, ano to? Atis din po.
Oo, ay nagmuta.
Basta atis yan.
I ilinisin, balak kong linisin yan, eh, tatanim ko.
An ano po ba yan? Malalaki po ba yung bunga niya? Yung
Hindi ko alam, basta yung mga kinakain kong atis, tapon ko diyan.
Nahagis po nilang buto yan ni Papa.
Atis po to.
At saka yung guyabano, gano'n. Ha?
Atis po yan. Hindi po
Hindi na, meron ako dito, oh. Meron na akong alaga, may amo ako <laughs> at sponsor ko yan.
Ito na yung anak mo, apo mo dyan.
Oo.
Ah.
Yung, mal- yung dati kong ganyan, ayan na yan.
Oo.
Ngayon, ayan na yung kanya.
Hmm, kaya nga.
Ayan, oh, di ba?
Oo. Di ba may lalaki ka pa nga po?
Oo. Andun, anak ko na namin yung bunso. Mm.
Ah, kapatid mo ba? Oo nga, no.
Oo, andun yung natid ko.
Oo nga.
Oo. Ayan, oh, tamo.
Ilang taon na to?
Bati, ayan ang, ano, ayan ang punla nila.
Ilan taon na yan?
Ha?
Nako, nako, nako.
Isang taon at ano, no? 15 months.
Doon sa bata, may tiwala ko sa anak ko. Mamaya itulog yan. Nako.
Naka po. Bantay-bantay lang ang aming Chinese, ah.
Ano na, baka mausog niyo ha, pero sa
Bye-bye, baby.
Pera usog, pera usog.
Dad, sige na, salamat ah.
Oo. Oo, sige.
Usog to!
Oo, sige, thank you.
Tatanim, tatanim ko sa ano.
Nanay!
Ang payat kasi ng
Oo, maganda yan.
Usog to nanay. Wala may kasalanan.
Oo, siya lang hahanapin namin para hanapin kayo. <laughs> Oh, sige, salamat din.
Thank you po. Po.
Sige, oo, thank you din.
Ano ba itong tindik mo? Pangalan ng
Oh, ayan. Nakakuha na tayo ng isang content. Ayan, bye-bye na. Wow! May bago siyang friends. May bagong friends si Baby Angel. Oo. Oo. Oh, sanay yan, oh. Chak, chag, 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 chag. Wop, wop. Oh, di ba? Wop. Jigo, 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 wop. Oh. <laughs> Ang cute-cute naman eh. Ito. Ayan, oh. Oh, okay. Wop! Dance mo nga daw siya, bigyan mo siya ng tugtog. Akin magmo-walk yan. <laughs> Wop, wop! O, bigyan mo tugtog yung wop, wop.
Ayan po mga ka-idol, napakinabangan ng aming talbos. Oo. Yeah, wait, wait, wait. Ayan na. Dito tayo sa magandang pwesto. Ayan, dito. It's your day. Yeah, it's your time. Okay na. O, sige. Oh, kita mo. Ayan, nagpakitang gilas ang ating baby angel. <laughs> Pero sag po. <laughs> O, sige. Dala, sayaw. O, sige. Dali, wiggle, wiggle. Wiggle, wiggle. Oh, whoop. Iniisip niya step niya, oh. Ayan pa, ah. Oh. Op, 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 op. Basa, basa. Ay, nag-isip ng step pa niya. Thank you mga ka-idol. Please subscribe my vlogs. Baby Ergin Vlogs and click the bell button for more update.